Levi Mariano Avenue mga sangkay. Levi Mariano Avenue dito sa Taguig City. Ang kabaan nito. Ayan. Maganda yung kalsada, asfaltado mga sangkay. Oh. Nandito pala yung SMDC. Oh, sa kanan pala yung Acacia Estate. Nandito yung Acacia Estate mga sangkay. Ayun, dito rin yung ano, oh, Medical Center ng Taguig. Ayun, nasa kaliwa mga sangkay. Makikita nyo to dito along ano siya, along Levi Mariano Avenue ng Taguig City mga sangkay. Yan, Mariano Levy Avenue mga sangkay, Taguig City. Eh, dito rin pala yung Vista Mall. Ayun yung Vista Mall mga sangkay, oh, nasa harap natin. Vista Mall dito sa Taguig City. Pag sa intersection na to, pag kumanan ka, yan, ML Quezon Avenue yan dyan, papuntang City Hall. Bumusina si ano. Eh, may tumatawid. Yan mga sangkay, oh. Carmela Greenville nandyan, subdivision. Vista Estate sa kanan. Andito yung Vista Mall, oh. Yan. Kahabaan ng Mariano Levy Avenue mga sangkay sa Taguig City. Ibang bahagi dito ng kalsada, inaayos eh. Pero yung iba maganda. Maganda po naman. Tingnan natin yung mga sa pinakadulo niya. Mga ilang kilometers kaya ito ang kalsada na to.
Sabi ng enforcer doon, mga 2 kilometers o 1.5 eh. Naka 2 kilometers na yata ako eh. Sa tingin ko hindi lang. Siguro mga 3 kilometers ang kahabaan nito mga sangkay. Itong Levi Mariano Avenue mga sangkay dito sa Taguig. Uy! May aksidente pa. Oh. Kaya, kaya. Ayun, naalala ko tuloy si tatay sa probinsya. May makita tayong ano dito, enforcer, mga katulong kay tatay. Yan. Sir, may makukontak po ba kayo? May nadaanan ako dyan na naaksidente eh. May nadaanan ako dyan na naaksidente. Oo, senior citizen na po. Diyan lang, malapit lang dito, mga half kilometers po. Baka kailangan niya kasi ng tulong, kuyang. Diyan lang, along the way lang po. Ano? Barangay Ligid Tipas ito. Diyan lang, sir, baka may ambulance. Matanda na kasi, sir. Senior citizen na po kasi, mga siguro mga 70 years old. Nakasakay siya sa e-trike. Baka kailangan niya ng tulong eh. Dito lang, malapit lang dito, malapit. Tumawag naman kagad si... Ayan, mabuti may nadaanan akong outpost dito, Barangay Security Force Outpost dito sa Barangay Ligid Tipas.
Tumawag agad ng responde. Hopefully may tutulong doon kay sir. Sa tingin ko naman wala siyang damage, kaso lang medyo may edad na kasi si sir. Levi Mariano Avenue mga sangkay. Ito yung dulo niya. Oh. Sa may Barangay Ligid, Tipas, Taguig City mga sangkay. Yan, pabalik naman tayo. Tumbok natin dito. Tinutumbok natin yung C5 mga sangkay, C5 sa Taguig. Itong tumbok ng kalsada na to, dulo ng Levi Mariano Avenue. Dito kanina may aksidente. Sa hopefully sana okay si tatay. Dito ba? Doon sa kabila. Doon pa sa kabila. Dito yun kanina eh. Ayan, doon yung may aksidente kanina. Okay naman, wala na si tatay dyan eh. Mga sangkay, Levi Mariano Avenue, Taguig City.
Maluwag yung daloy ng trapiko mga sangkay. Kay linggo po ngayon. Araw ng linggo, araw ng pagsimba mga sangkay. C5 na yan dyan. Malapit na tayo sa C5. Daming mga ano dito, mga condominium na tinatayo. Yung iba nakatayo na. Yan yung Levi Mariano Avenue mga sangkay ng Taguig City. Yan, service road na ito. Yung nasa kanan natin C5 yan mga sangkay. Yan, ang pamaya ng Jigo Silang, oh, nasa kaliwa.